Mandiamo.
Bakit nakasara yung bad, yung kwarto mo?
Ha?
Bakit nakasara?
Ano ba kasi ako nandito pumunta sa baba.
Saan ba ba?
Yan, sa baba.
Eh. Ito, tsaro mo?
Ano ako eh.
Ang liliit naman.
Basit pa eh.
Maraming bunga?
Ay, duma lang. Pag bunga pa eh. Kasama pala yung duma.
Matigas na.
Tigas, no? Malambot pa.
Ito eh, sabi nila ito maraming bunga ito eh.
Kaya nga, konti pa lang yung bunga eh. Yung bulaklak pa yung iba.
Baka naman yung isang ano lang eh, ano.
No.
Konti lang ang ano.
Yung bulaklak pa. Hmm? Puti ang bulaklak.
Hmm, Tinan mo, ang liit. Ang konti lang din naman pala ang ano niya. Hindi mo inano lahat?
Hmm. Lahat yan.
Ayun na nga yung kalderong inilabas ko kanina. Para ano.
Yan na.
Nasa, ay, ala, nakalimutan ko yung gusto dun sa
Malaki.